Ayan naman po ang motor ng aking uh, mga kasamahan. Ayan, pareho sila Honda. Ayan, Honda. Honda Shadow. Ayan, dalawa. Ito ang kay uh, Sir Ted. At ito naman ang kay uh, Edison Fermin. At syempre, ayun naman yung akin. Ayan. So, tatlong motor ang meron kami rito. Ayan, oh. So, sakay na. Ayan sa Simbang Gabi. Ayan, mayroon na kaming mga service ng uh, Simbang Gabi kasi malayo kami sa simbahan. At mahirap dito, walang taxi, walang bus na dumadaan. Kaya talagang uh, bumili kami ng motor para meron kaming magamit sa Simbang Gabi. Ayan. Malapit na. Ilang buwan na lang. Kaya nakahanda na. Salamat sa panonood.